Birthday ko na, guys. Uy, kape! Uy! Baby! Baby, uy!
Nandito kami ngayon sa Grand Central, guys. Kasama ko yung aking asawa at anak at ang aking apo.
Ito pala yung pinunta natin dati.
Oo nga.
Ganon?
Opo. Halika muna, oh.
Pasok na.
Magti-3 po ba?
Bali gano'n na lang, ibentosa ko na lang para ano.
Oo. Ano, Mendoza pa o upper back?
O sige. Ay, ano ba yung kanina? Yung sinabi niyo?
Upper back po. Ito po, sir.
Si upper back kasi, sir, mas okay na.
Okay na kayo.
Dito siya. Ayo, Ate Grace. Dito, therapist. Maglilib.
June.
O, ano ba nangyari kay Ate? Ano nangyari kay Ate, ano?
Doon na.
Kay Ate Mary? Ah, sige, sige, ma'am. Isisend ko na. Isend ko na ngayon. Sa Viber. Sige, ma'am. Ah, kala ko sinong Grace eh. Tapos, ngayon nga sana, gusto ko na puntahan yung ano, kung wala, kasi wala pa namang
Ah, magluluto. Hmm? Hydro card lang ginagamit niya yan. ATM niya.
Sabi tayo, Lolo.
Tabi kayo ni Lolo.
Punta pa sa akin, no?
Uy, may kutsara. Kutsara. Nyong, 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 nyong.
Dun sa akin, nakapunta rito sa leeg. Nawala dito sa likod.
Ah, wala na yung sa likod eh.
Nawala sa likod, umakyat ang...
Hindi, baka na-press. Yung sa likod.
Pero wala pa yung sakit lang.
Ah,
Lolo, wala pa yung sakit.
Ha? Wala na.
hindi na pag ano lamigan.
Hindi na. Hindi ka katulad kanina, nagpunta tayo rito.
Ah.
Hindi na siya ganun ka ano.
Yes. So, what the heck?
Kain na, kain na. Sarap din yata, Joe. Hindi, spaghetti.
Init, ang init. Init, ang init.
Kain muna tayo. Manok di. Ba't anong kunin mo kumain? Kain mo.
Birthday ko na, guys. Uy, kape. Kape, uy. Baby. Baby, uy. Grabe, ah. Hello.
Ayan guys, uwi na kami. Tapos na kami kumain. Solved na si Apo. <laughs> Uwi na kami sa amin. Tapos na magpamassage si Mister. Nagmamadali na sila kasi nagpabook na ng, nasa kainan pa nga kami, nagpabook na ng Grab. Kaya ito, nagmamadali kami ngayon. Parang ako pa yatang maiwan, tatakbo ako. <laughs> Nagpabook na kasi ng Grab, eh, nandito pa kami. Kaya nagmamadali kami tuloy ngayon. Dahil nandiyan na yung Grab sa labas. Kaya may bit-bit-bit-bit pa ako guys. Oh. Ang aming take out, hindi namin naubos. Umulan pala.
Pag mo yung cellphone mo, makagpot pa yan.
Ay, ng tren!
Huwag kang ganyan.
Ah, sana! Ah!
Saka na, akyat na.
Wala pa dito eh.
Nadaanan ko itim kayo.
Nasakit pa din.
Hindi na. Wala na.
Eh, upo kayo ng maayos.
Nawala na yung Oo.
Nadurog na yung lamig.
Diba?
Baka kasi nakatutok naman lagi sa aircon, kaya
Nabusog ako dun ah.
busog ka ba? Pakain ka pa mamaya.
Eh, oo nga, busog nga ako. Dami-dami yun eh.
Parang
Oh, isa lang. Hindi lang spaghetti ko. Parang isa na lang yun ako.
Ken sa sarili mo, Brad?
Opo.
Ang ganda.
Malapit na rin po ano ito, mapalitan.
Ah, mapipace out na?
Ano na po kasi, yung modelo niya po kasi, ano na, medyo
Oo nga.
di ba sa Grab parang above 2020 na ba yun?
Ila malayo pa tayo, ila.
Malapit na lang.
kailangan mga 5 years lang eh.
5 years lang sa Grab eh.
Oo.
Below, ano bang year model ba yun?
Eh, 15 nga po ito eh, na-extend, extend lang.
Buti na-extend pa.
Kaya konti na lang ang tumatakbo.